Isang 2 taong gulang na bata na naman ang sakay mismo ng sariling ina sa sasakyan ang naipit at namatay. Namatay ang batang babae, edad 2 taong gulang, matapos maipit ang kanyang leeg sa bintana ng sasakyan. Ang kanyang mismong ina ang nagdadrive na sasakyan. Ayon sa balita, ang 2 taong gulang na bata ay hindi naka-seatbelt at pagkatapos ay bukas ang bintana ng sasakyan. Ito ay nangyari kahapon, May 21, 2024. Ang lugar ng aksidente ay sa Nerima Ward, Tokyo. Ang leeg ng bata ay sumabit sa bintana. Kaya ito naipit. Dahilan na ito'y 2 taong gulang pa lamang at hindi naka-seatbelt. Maaaring ito ay naglaro at hindi napansin ng ina habang nagda-drive. Agad isinugod sa ospital ang bata. Ngunit agad din itong namatay. Nangyari ito kahapon ng umaga, 11 a.m. At tumawag mismo ng ambulansya ang ina kung saan ang sasakyan ay huminto sa lugar sa Shakujii-cho, Nerima Ward, Tokyo. Itinawag ng ina sa ambulansya ang anak ay naipit ang leeg sa bintana ng mismong sasakyan. Agad dinala sa ospital ang walang malay na bata. Ngunit ito'y agad ding binawian ng buhay. Ayon sa ina, basta niya lang isinakay sa likod ang 2 taong gulang na bata. Inamin naman nito na hindi ito nilagyan ng seatbelt at bukas lahat ng bintana ng sasakyan. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang imbestigasyon ng mga pulis kung bakit nangyari ang insidente. May you rest in peace sa batang namatay. Mag-iingat po tayo, mga nanay. Pagkasama nating nagda-drive ang ating maliit na anak. Last time na balita rin, may naipit na bata. Mismong ina ang nakasagasa. Double, triple check po ang gawin natin. Dapat talaga naka-seatbelt ang bata. Kahit ano pang pagmamadali natin, double check pa rin natin ang ating mga anak. Ito'y isang payo lamang po bilang nanay. Ito ang inyong tagapagbalita, DIANEWS.